Klaro ginang video ha. Pagkaluoy sa katawhan sa pundok sa R C C.
Klaro nga na nagpapaniwala ito sa mga gawa-gawa lamang kwento.
Labi na ning C F D.
Hmm?
Nailad sila sa ilang kaparian. Sila gitudluan nga ang ilang pari sulugoon ni Kristo, pero ang kamatuoran sila mao ang sulugoon sa yawa.
Saan niya kaya pinagkukuha ito? Tingnan natin.
Nagpamatuod nini ang balaang kasulatan, higala. Basa sa Dos Kronikas onse, bersikulo kinse.
Hmm, ano? Hmm.
Tanawa ang ilang pari ron, si Pope Francis nila.
Hmm.
Manalangin na lang na magtiayon nga nakigilawas pareho laki, pareho babae.
<laughs> Yan, nagpapaniwala sa mga gawa-gawang kwento, pero hindi naman talaga nagbabasa sa mga tunay na doktrina ng simbahan. Okay, nakakaawa na ang mga ganitong tao na naniniwala sa fake news. Kaya hindi na rin po nakapagtataka kung bakit nahihikayat ang mga ito sa mga kakasulpot na sekta na nagsasabing sila ang tunay na iglesia kahit na sumulpot lamang ang mga ito simula fifteenth century. Dahil lang sa napakadaling papaniwalain ng mga ito sa mga gawa-gawang kwento. Kagaya ng taong ito, pinakitaan lang ng video na gawa-gawa lamang ng artificial intelligence ay nagpapaniwala na kaagad ito. Now, ito lang po ang pinagtataka ko sa mga taong kagaya nito na trying hard na sirain ang simbahan. Dahil alam nila at tanggap nila ang mukha ng demonyo, pero kapag mukha na ni Kristo ay tinututulan na ng mga ito. Kung sa mukha ng dyablo ay tanggap ng mga ito at tutol naman sila sa mukha ng ating Panginoong Hesukristo na ginagamit sa simbahan, ibig sabihin mas pinapaboran pa nila ang paggamit ng mukha ng dyablo kaysa sa paggamit ng mukha ni Kristo? Ano kayang ibig sabihin nito? Diba? Kaya nakakatakot na maging kaanib ng mga sulpot na sekta na naniniwala sa mga gawa-gawang kwento. Dahil mistulang gawa-gawang kwento nga ay pinaniniwalaan nila kahit na hindi naman valid at hindi naman verified na talagang tunay ito. Walang imposible po sa henerasyon na ito dahil sa artificial intelligence. Kaya kaya nang gawin na parang totoo ang nasa imahinasyon ng tao. Kaya nga sa Hollywood ay hindi na imposible na magkaroon ng taong lumilipad at may malakas na kapangyarihan dahil ito ay gawa ng mga modernong teknolohiya. Kaya hindi na rin po nakapagtataka na ang taong ito ay naniniwala na mayroon talagang Godzilla dahil malamang nakita ng kanyang dalawang mata sa video kaya paniwalang paniwala ito. Kaya nakakatakot na may mga taong nagtuturo dito sa social media na ang basihan ay chismis at kathang isip lamang. Marami ang mga inosenteng bata at matatanda ang pwedeng mapaniwala ng dahil sa mga ipinapakalat na mga maling akala. Kawawa rin ang taong gumawa nito dahil ayon nga po sa ating Panginoong Hesukristo, ang sinumang magiging dahilan ng pagkakasala ng maliit na batang ito na sumasampalataya sa akin ay mabuti pang talian sa lieg ng gilingang bato at itapon sa pusod ng dagat.
I don't know kung aware ang mga taong ito sa kanilang mga ginagawang panloloko sa kapwa gamit pa ang salita ng Diyos at nagpapakalat ng mga kasinungalingan sa social media. Diba? Kaya very timely at may katotohanan ang sinasabi ng ating Panginoon. Matthew twenty-four verse five, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na magsasabing, ako si Kristo, at ililigaw ang marami. Marami na nga po ang nagsusulputang sekta ngayon na nagsasabing nasa kanila ang Kristo o di kaya sila ay tatag ni Kristo. Ngunit sa kanilang ginagawa ay nililigaw lamang nila ang maraming tao sa kanilang mga turo. Kaya mga kapatid, huwag nating hayaan na dalhin tayo ng mga masasamang layunin ng mga taong ito. Maging mapagmatyag at pag-aralan ng mabuti ang Ebanghelyo at ang doktrina na nag-iisang tatag ng ating Panginoong Hesukristo noong una pang siglo. Maging tunay na Katoliko sa salita at sa gawa at ipakita rin natin sa pamamagitan ng pagsuot ng ating mga Catholic t-shirts na available na para sa inyo upang mas ipakita pa natin kahit na sa simpleng kasuotan, ipinapakita natin na tayo'y tunay na Katoliko. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hi, I'm Dale Feliciano from New Washington, Catechist. And encourage ko kayo na manood sa vlog ni Mister Curious Catholic kasi marami kayong makukuha sa kanya. Kasi andun din ako kumukuha minsan ng mga information or idea na pwede kong magamit na makaturo din sa kapwa Katoliko. Yun lamang po at maraming salamat.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.